Ano na nga, lagi nga na eh. Ano pa, pakarugayon pa kina ay.
<laughs> Angkat mo ita sa camera. Inap, iya, para kina na play, aga sing pangangkat mo ita. Kale. Ako pangutana sa imo, Mel. Dili.
Ah.
Bakit bakit binubuksan ang bintana sa umaga?
Ay, para maliwanag.
Mali. Bakit?
Ma
Ay. Nang makababawi ra ka. Hanggang ano lang tayo ha, one point twenty. Dahil, huwag mo tingnan yung oras. Mag-isip ka kung ano yung ano mo. Bakit binib- binubuksan ng bintana sa umaga? Umaga. <clears throat> Nasamid ako sa'yo.
para nga makitang umaga na.
Mali.
Ano?
One.
Para mahangin.
twenty, twenty minutes na lang. Bakit binubuksan ang bintana sa umaga?
Para mahangin.
Mali.
Para nga.
Para ano? Mali. Time's up. O, sabihin ko na sagot. Kasi nakasarado, kaya bubuksan sa umaga kasi sarado.